Yan ating gagamitin sa ating gagawin ngayong araw na ito. Yan ating dalawang buko, birch, birch tree, at saka yung ating uh, yan, condense, at saka yung ating evap.
Mix na.
Yan. Ang ating gagawin ngayong araw na ito, mga ka-extra. Yan, magsimula na tayo sa ating pag uh, gagawa ng ating uh, mga ating menu ngayong araw na ito. Ayan, ayan yung ating buko, medyo uh, na-frozen, napalagay kasi sa ano, at medyo tinanghali ang uh, unang paggagawa kaya napalagay pa sa ating ref. Yan, yan, nangyari, na-frozen, pero okay lang yan mga ka-extra. Uh, ayan naman yung ating yung sabaw ng buko. Yan yung ating gagamitin sa kanya. Uh, tapos, yan yung ating gatas, yung ating uh, pampalasa. Ayan yung ating gatas. Ayan, lagay pa rin natin yung ating condense. Gatas din yan. Yan, habang kinukumpleto natin yung ating uh, mga halo o sa ating gagawin ngayong araw na ito, yung ating uh, buko pie na hubad. Yan ang ating gagawin ngayong araw na ito. Buko pie na hubad. Ayan. Ilagay din natin yung ating birch, birch tree. Ayan yung ating gatas na powder. Eh, huwag natin kalimutan na share, subscribe, and like. And siyempre mag-comment na rin kayo mga ka-extra para uh, malaman natin kung mga taga-tagasan kayo mga ka-extra. Uh, at yun yung ating uh, cornstarch. Yan. Atin naman siyang kakanawin. At tubig naman ang ating ginamit dyan para uh, Makanaw natin yung ating cornstarch. Kinakailangan dyan ay uh, pinong-pino ang, ang pagkakakanaw natin, walang matitira. At syempre, yan, lalagyan na rin natin yan ng pampabango, yung ating vanilya, para mabango naman yung ating uh, luto. Ayan. Ayan, sinalang ko na nga pala. Ayan. At antayin natin siyang kumulo. Tapos ngayon, uh, huwag, huwag na natin hayaan na hindi makalimutan na haluin. At yun, nilagay ko na nga rin pala yung ating uh, isang cup na ano na asukal. Ayan. Kasi medyo oh, pandagdag yun sa kanyang tamis o yung lasa. Kaya nilagyan ko siya ng asukal, mga ka-extra. Ayan na, nakulo na. Ayan, ngayon magsisimula na natin talagang haluin yan ng husto. Uh, nilagay ko na rin yung ating cornstarch na kinanaw, mga ka-extra. Ngayon, pagkalagay niyo na yan, ayan na, dire-diretso na yung paghahalo niyan, mga ka-extra, hanggang sa uh, maiga at makita natin uh, luto na luto na yan. Kasi medyo yan ay pagluto na, maiigan na ng kusa yan. Ayan, oh, naglalagkita na yung ating mga gawa. Ayan. So, saglit lang naman ang paggagawa niyan, mga ka-extra, hindi kayo masyadong maiinip dahil napakadali lang niyang gawain. Kaya yung atin nga palang uh, mga ingredients at saka yung ating procedure ay ilalagay na ulit natin doon sa ating um, description box para hindi kayo mahirapan kung sakaling naibig kayong gumawa ng ating um, buko pie na hubad. Ayan.
Kaya dire-diretso lang ang ating paghahalo at nang hindi uh, magtutong yung ating ilalim o masunog. Kaya uh, medyo agunta lang kayo sa paghahalo mga ka-extra nang hindi kayo masunugan ng ilalim. Ayan. Medyo maganit-ganit nga lang ang paghahalo nito kasi habang naiigayan ay talagang medyo lumalaban yung uh, ating uh, buko pie na yan, yung buko pie na hugad, na hubad, mga ka-extra. Yan. At saka siyempre mga ka-extra, pwedeng pwede nyo itong gawin pang negosyo dahil napakaunti lang ng mga ng ating puhunan dyan. Kaya kung sakaling kayo naibig niyan, ala, ay pwede na nyong uh, punta sa description box kung paano ginawa ng inyong extra sarapist ang pagluluto ng uh, ating buko pie na hubad. Ayan na. Ilagay na natin doon sa ating uh, cup para dyan na natin siya palalamigin. Ayan. Kaya ayan, habang tayo nag-aantay ng lumamig yung ating yan, mga ka-extra, ay pwede na rin kayo diyang magsikuha ng inyong tigigisa. O kaya mamaya pag nagawa tayo ng sampol, pag medyo malamig na, ay pwede na kayo magsidampot. O, kaya may mga order dyan, pwede nang mag-P M sa akin mga ka-extra. At mm, automatic uh, igagawa ko kayo. Ayan, murang-mura lang yan mga ka-extra ang ating uh, buko pie na hubad. Ayan, kaya um, maraming maraming salamat muli sa inyong lahat ng inyong walang sawang pagsubaybay dito sa ating mamumunting channel. Ayan. Ayan o, kita nyo. Napakaganda ng ating pag uh, alagay doon sa ating uh, cup o yung ating tray na ano, pinakagawa nating hulmahan yan. Ayan. Kaya saglit lang naman yan mga ka-extra, palamigin. Kaya makakatikim na kayo niyan. Simpleng-simpleng paggawa ng ating buko pie na hubad.
Ayan, pantay-pantay natin para maganda-gandang ang kinis ng ibabaw. Ayan. Ayan. Okay na okay na mga ka-extra. Ayan. Kaya kumuha naman tayo ng isa at yan natin gagawin namang sampol mga ka-extra. Ayan. Taktak natin doon sa ating plato para matikman na natin yung ating uh, buko pie na hubad. Ayan na. Kaya natin tinawag siyang buko pie na hubad ay wala siyang balot o yung kanyang wala siyang do o yung ano wrapper na nakalagay doon sa ibabaw na uh, pangkaraniwang uh, ilalagay natin sa ating buko pie. Ayan. Kaya yan ang ating uh, buko pie na hubad. Ayan. Kaya tinawag natin siyang buko pie na hubad, mga ka-extra. Ayan, magsikuha na kayo at na gayatan na natin. Ayan, dampot na kayo, magsikusa na kayo, magsidampot mga ka-extra. Huwag na kayong mahiya. Ayan, sinimulan na natin. Ngayon, para wala nang kahiya.